Ano po ang itsura ng isang taong chismoso o chismosa? Ano po ang larawan ng isang mapanirang tao? Tatlo po ang katangian nila. Tandaan niyo po ito. Makitid ang isip, malaki ang bunganga, at marumi ang puso. That is the characteristic of a person who likes to gossip, the picture of a person who is fond of destroying the character of others. Remember these three characteristics: a small mind, a big mouth, and a dirty heart. Kasi kung malawak ang iyong pag-iisip, tahimik ka, hindi ka magsasalita, hindi mo huhusgahan ang kapwa mo. Di po ba? Sino yung mga madadaldal? Sino yung mga mahilig manira sa iba? Makitid ang kanilang pag-iisip. Dahil maliit ang isip, wala silang ibang gustong papasukin sa kanilang pag-iisip. They are preoccupied with their own thoughts and ideas. Kaya nga po, yung mga mayayabang, sinasabi natin, malaki ang ulo niyan. Hindi po. Ang mayabang, kahit na malaki yung ulo, maliit ang utak. Di po ba? Ang tao na malawak ang pag-uunawa, malawak ang pag-iisip, tahimik, maliit ang bibig, hindi agad-agad magsasalita dahil tinitignan muna ang lahat, pinag-aaralan ang lahat. Amen? At ang tao na malinis ang puso, hindi maninira ng kapwa. Amen? Dahil anong sabi ng ating Panginoon? Nagmumula sa puso ang lumalabas sa bibig. Out of the fullness of one's heart, does the mouth speaks. Kaya nga, kung masamang magsalita ang tao, anong ibig sabihin? Ito ay nagmumula sa umaapaw niyang kalooban at puso. Masama ang lumalabas sa dila dahil masama din ang nakalagay, nakaipon sa kanyang puso. Hindi na tayo nagtataka bakit ang mga Pariseo, mga eskriba, sinisiraan ang ating Panginoon. Bakit? Makitid ang kanilang pag-iisip at puno ng dumi ang kanilang puso. Nagmamalinis sila. Hindi porket malinis ang iyong katawan, malinis na rin ang iyong kaluluwa. Amen? Yan ang pinapaalala ng ating Panginoon sa atin. Malayo ang kanilang puso sa Diyos. Bakit ba minsan ang isang tao ay naninira ng kanyang kapwa? Dalawang dahilan. Una, dahil may masama na nangyayari sa kanyang buhay. Pero pangalawa, dahil hindi niya nakikita ang kabutihan ng Diyos, ang grasya ng Diyos, ang biyaya ng Diyos sa kanyang buhay. Kamukha po ng mga Pariseo, ng mga eskriba. Napakaraming ginawa na mabuti ang ating Panginoon. Napakarami niyang ginawa na himala. Napakaganda, napakalinaw ng kanyang mga turo tungkol sa kanyang Ama. Pero Hindi nila nakita yon. Hindi nila pinakinggan yon. Hindi nila inunawa yon. Bakit sila naninira? Dahil puno din ng kataasan ang kanilang loob. Mga kapatid, tatlong bagay lang dapat ang ating bigyan ng pansin o tuon sa ating buhay araw-araw. We should preoccupy ourselves only with three things every day. One is how we can glorify God. Second, how we can love others more. And third, how we can improve better ourselves. Pag nakalimutan natin bigyan ng pansin ang tatlong yan, masisira ka at maninira ka ng iba. Amen? Napakaganda po nung turo ni San Martin de Porres. Tandaan po natin ito. Sabi po nitong banal, compassion is better than cleanliness. We should choose compassion rather than being clean. Dahil sabi niya, oo, sa tulong ng tubig, pag nadumihan ang kobrekama, kaya mong linisin, mawawala ang dumi. Pero pag nakasakit ka ng iyong kapwa, kahit na anong iiyak mo, mahirap alisin yung sakit na dinulot mo sa iyong kapwa. Compassion is better than cleanliness. Mga kapatid, kung bibigyan mo ng oras, palagi ang pagpupuri sa Diyos, paglilingkod sa Kanya. Kung palaging bibigyan mo ng oras at pansin, paano mo iingatan, mamahalin ang iyong kapwa? Kung araw-araw nag-iisip ka ng paraan, paano mo gawing mas mabuti ang iyong sarili? Di ba? Mawawalan ka ng oras sa pagpansin mo at pagpuna mo sa iba. Bakit nakakasira ka sa iyong kapwa? Dahil nakalimutan mo na ang tatlong pinakamahalaga na dapat unahin mo sa iyong buhay. Let us pray that we should strive on how to serve and glorify God more. Let us preoccupy ourselves on how we can care for others. And third, do not forget, improve yourself more. Pag busy ka na dyan sa tatlong yan, mawawalan ka ng oras at panahon sa pagpuna mo at pagpansin, paninira sa iba.